Ano palayaw mo?
Sa bahay namin, sir.
Hindi, kay Secretary De Lima.
Joenel lang, sir. Joenel.
Kunwari, tawagin kayo ni Secretary De Lima, sabi niya, "Joenel, hoy." Ganon?
Hindi, sir.
Ano?
Joenel.
Joenel. Mr. Sebastian, ito.
Yes, Your Honor.
Actually, sa lahat na observation ko lang, sa lahat ng mga witnesses na pumasok dito sa committee, ikaw lang umamin na you're directly involved in drug trading.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Now, gusto ko lang sundan yung sinabi ni, yung question kanina ni Congressman Alejano.
Yes, Your Honor.
Kilala mo ba yung a certain Patso?
Sino po, Your Honor?
Patso.
Yes, Your Honor.
Inmate.
Kilala ko po.
Okay.
Kasama ko po siya sa Building 14, Your Honor.
Okay. At one time, may transaction ba kayo kaugnay sa drugs? Doon sa Ozamiz?
Wala po, Your Honor. Kanya-kanya po talaga kami ng diskarte eh. Actually, kaya sumasama talaga ang loob ko.
So,
Parang nagbibigay sila ng impresyon sa buong Pilipinas na kaya nagkandaleche-leche ang Bilibid ng dahil sa akin.
okay. So, but you're saying, nabahagi ka doon sa trading. Okay?
Of course, yes, Your Honor, inaamin ko.
Okay, now, in detail, pakita mo nga kasi yung drugs nandun sa labas, di ba?
Yes, Your Honor.
Now, example, ikaw na sa komando. Lahat ng mga network mo within the Bilibid, outside the Bilibid, yun yung mga contacts mo.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Okay. Now, bigay mo, ipakita mo nga, maiksi lang, pakita mo kung paano yung transaction from a Chinese drug lord na contact mo, tapos doon sa contact sa labas, then yung source sa labas, tapos paano nangyari yung transaction in detail?
Yes, Your Honor. Katulad po ng sinasabi ko kanina, kung meron kang alagang Chinese at may alaga kang isang Filipino drug trader, alamin mo lang kung magkano yung kuha niya or ilan yung kinukuha niya, pagsasalpukin mo sila ng Chinese, and then meron kang tubo doon sa kikitain niya.
So, tama rin yung sinabi ni Patso na yung contacts outside, kunwari si Patso, contact niya taga Ozamiz, na dating inmate.
Apo. Apo.
Tapos may Chinese drug lord doon sa labas. Okay? So, doon yung actual na pagbibintahan.
Yes, Your Honor.
Pero yung bayaran ng pera sa loob ng Bilibid. Tama ba yon?
Hindi po, through bank accounts po, Your Honor.
So, sabi ko kanina, may mga bank accounts na hawak ka, no? But, of course, wala sa posisyon mo ngayon.
Yes, Your Honor.
Okay, now, tama ba ang sinasabi ni Secretary Aguirre kanina na sa pito pa lang, more or less, ha, sa tansya mo lang, sa pitong accounts nasa 15 billion na ang pera na umikot doon sa transaction sa drugs?
Probably, Your Honor, totoo po yan.
Okay.
Kanina, sinabi mo o dininay mo that you are a government asset, tama ba?
Yes, Your Honor.
And that claim was made by Secretary De Lima.
Yes, Your Honor.
So, ibig sabihin, sa committee na to, sinasabi mo na nagsisinungaling si Secretary De Lima?
Yes, Your Honor. Kasi technically, to be a government asset, kailangan po may mga pinirmahan akong papel. Never ako may pinirmahang papel tungkol sa ganyan.
Pero may bali-balita din, oh, na kamag-anak mo raw si Secretary De Lima. Totoo ba yon?
Hindi po, Your Honor.
Not first degree, second degree, third degree?
No, Your Honor.
Okay. Now, Sebastian, Mr. Sebastian, nung raid, ikaw lang out of the 20 list, lista doon sa memo, na hawak ni Director Bucayu, ikaw lang yung wala doon sa listahan.
Yes, Your Honor. Hindi po. 14, Your Honor, with all due respect, 14,000 po kami. So kung meron pong 19, may natitira pong 13,000 something na hindi kasama sa listahan.
Hindi, ibig sabihin yung mga high-profile inmate.
Marami pa pong naiwan, Your Honor.
O kung gano'n, sino-sino ang naiwan doon na involved sa drugs, ha? Na iniwan nila sino-sino?
Ibibigay ko rin po yung listahan kay DOJ Secretary, Your Honor.
Okay. Now, hindi mo ba inisip during the time, hindsight ngayon, after pumutok yung issue sa drug trade sa Bilibid, si Secretary De Lima nag-claim na GB Sebastian is a government asset.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Tapos, iniwan ka doon sa loob ng raid.
Yes, Your Honor.
Dahil sabi nga ni Director Bucayu, ano raw, ang term na ginamit niya, manageable.
Yes, Your Honor.
Okay, now, hindi ba ba hindsight? Hindi ba inisip na iniwan ka, then si Secretary de Lima nag-claim na government asset ka, na after that, may nangyaring riot, nasaksak ka. Ano tingin mo doon?
Naisip ko nga po na talagang sinasadya nilang bitawan yun ng nationwide television para tumahimik na ako at mapatay ako eh.
Eh, sa tingin mo, bakit? Bakit kanila likidahin? Ibig sabihin ba, Secretary De Lima is involved in all the plan to assassinate you?
Hindi ko po alam kung ano yung tunay niyang agenda, bakit niya sinabi, pero logically, hindi po talaga tamang sinasabi ng nationwide television na isang bilanggo, kasama yung mga kapwa niya bilanggo, i-announce mo na government asset siya.
You mentioned a certain Major Dongael, di ba? Yun yung sumaksak sa iyo, si Clarence.
Yes, Your Honor. No, sir. Si Tomas Donina, but it was Clarence Dongail who planned the assassination.
Paano mo nalaman na si Clarence?
Actually, sir, Yung miyembro ng witnesses na unang ipresenta rito, sila mismo ang palaging nagsasabi sa akin na mag-ingat ka kay Major. Huwag kang pupunta riyan sa visiting area. Kaya lang po, masyado ako naging kampante dahil sa presence ng Special Action Force. Inisip ko na kahit na anong mangyari, wala nang gagawa ng ganon sa akin. Kaya kampante po ako nanonood ng TV noong time na yan.
Si Clarence Dongail ba tao ni Major Magleo?
Underclass po, sir.
Opisyal din siya ng Kalasag?
Yes, sir.
In your own knowledge, involved ba siya sa drug trade?
Si Magleo po.
No, si Clarence Dongail.
Yes, sir.
Si Magleo.
Yes, sir. Personally, may personal knowledge ako dahil minsan ako na siyang binigyan.
Kasi nung last hearing, first hearing, Magleo testified in this committee at tinanong ko siya kung involved siya sa drug trading, sabi niya hindi.
Yes, sir. Ako po mismo nagpabigay sa kanya, Your Honor. Totoo po na involved siya sa drug trade.
So, balikan ko yung pagkasaksak mo, Mr. Sebastian.
Yes, Your Honor.
Ibig sabihin, pagtingin mo ba na si Secretary de Lima and Clarence Dongail and the group inside the Bilibid that planned to assassinate you, ay may ugnayan, may connection?
It's hard to speculate, Your Honor. Pero in the mere fact na in-announce niya in nationwide television na asset ako, nilagay niya na sa peligro yung buhay ko. Si Clarence Dongail, before pa noon eh, talagang nagpaplano na sa akin yan eh. Kasi iniiwasan niya talagang makatungtong ako dito sa Congress dahil alam niya, sasabihin ko lahat.
Okay. Let me ask Junil. Junil, in relation to the testimony of Sebastian, he claims na 3 times na binigyan ng 2 million.
Yes, sir.
Okay? Sa kay Colanco, sa testimony niya, ikaw rin yung tinuturo, no, tumatanggap ng pera. And in your affidavit, do you have the document? Please read paragraph number 6.
Noong October 2014 ay nakilala ko si Mr. Renante Diaz na pinakilala sa akin ni Tatay Victor Mercado. Si Renante Diaz ay tumatayong manager ni Herbert Colanco na kalaunan ay nakikisuyo sa akin na magparating ng mga letter request ni Herbert Colanco kay SOJ de Lima at kung minsan naman ay nakikisuyo siya sa akin na samahan para magdala ng invitation kay SOJ de Lima para sa concert ni Herbert Colanco. Kaming dalawa ni Renante Diaz ay naging malapit kaya paminsan-minsan ay lumalambing ako sa kanya ng pera katulad ng birthday ko, Pasko, for the boys. Pinapadala ni Renante Diaz ang pera sa money courier. Sa tatlong pagkakataon, nagpadala ng pera sa akin si Renante Diaz ng buong, sir, iko-correct ko lang yung amount, sir. Kasi naalala ko, sir, nung Pasko at saka birthday ko, 20,000 ang pinadala ni Renante Diaz, sir.
Hindi, sir. So, dalawang 20 yun, sir. Yun ang po ang totoo, sir.
Dalawang 20.
Yes, sir.
Okay. Now, alam mo ba na si Renante Diaz will testify today in this committee?
Yes, sir. Yes, sir. Inaasahan ko po yun, sir.
Tsaka yung mga sinasabi ni JB, ni Colanco, at ngayon yung sinasabi mong napakalapit sa'yo na manager ni J. Colanco.
Yes, sir.
Magte-testify ngayon na ikaw tumanggap sa kanya 3 times, 1 million every month. Ano masabi mo doon?
Sir, kung totoo po yan, sir, yung mga sinasabi nila, sir, hindi na po kayo mahihirapan mag-imbestiga sa akin. Ako mismo aamin dito.
Hindi, yun na nga, nahihirapan na kami na tanggapin yung sinasabi mo eh.
Yes, sir, kasi wala...
Dahil hindi lang sila, halos lahat na inmate, kilala ka na pumunta dito sa house, sa committee, and testify.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Wala naman.
O ngayon, sinasabi mo ngayon na silang sinungaling, ikaw hindi.
Yes, sir. Yes, sir.
Ganon?
Yes, sir.
Okay. Yung sinasabi ni Sebastian, ano bang tawagan niyo yung Secretary de Lima? Anong tawag sa'yo?
JOENEL, sir.
JOENEL?
Yes, sir.
Yung palayaw mo, hindi yan tinatawag sa'yo? Anong palayaw mo?
Sa bahay namin, sir.
Hindi, kay Secretary de Lima.
JOENEL lang, sir. JOENEL.
Kunwari, tawagin kayo ni Secretary de Lima, sabi niya, "JOENEL, hoy." Ganon?
Hindi, sir.
Ano?
JOENEL.
JOENEL.
Gano'n naman talaga sa ano, sir.
Anyway,
Silence, silence, please.
JB, JB, hindi pala sweetie. JOENEL. Sweet ang tono, hindi sweetie.
Totoo yan, sir.
Anyway, JOENEL, sinasabi ko last time, and this might be the last time that I will tell you, nandito ka na rin lang, sabihin mo na ang lahat na alam mo, just like sa kay Deputy Director Ragos.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Well, in fact, the supplemental affidavit of Deputy Director Ragos, para sa akin, hindi pa kompleto.
Yes, sir.
Aabutan at abutan ka rin. Kasi lahat ng mga witnesses, ikaw yung tinuturo, ikaw tumatanggap ng pera.
Yes, sir.
And until now, you're just saying na akala ko sabihin mo kanina na instead of 100 of 15,000, gawin mo sana ng mga 1.5 million. Eh, 20,000 lang pala, 5,000 lang nadagdag.
Yes, sir. Yung pong totoo, sir, eh. Ano pong sasabihin ko, sir?
And eh, kaya nga, again, I'm telling you, you're under oath and you have still time na hindi aabot sa iyo yung problema ng kaso.
Hindi po ako... Yes, sir. Yes. Sir, sir, wala pa akong immunity, sir.
Oh, JOENEL.
Kaya totoo lang po talagang sinasabi ko, sir.
That's all, Mr. Chair. Thank you.
Thank you.